Yes, hello guys, we are back. And ayan. So, meron tayong repair ngayon and unfortunately, dead set yung unit. So, kahit i-on mo siya, no power, no nothing. And then, na-check ko na to kagabi and then <clears throat> turns out na sira yung fuse and I don't really understand why naka-series yung fuse with the same value. Ayan. <laughs> Ayan. Nilagyan ko ng jumper. Temporary. Tsaka kung makikita nyo, yan. So, this is the input of the fuse. Itong brown, and then yung papuntang fuse, and then itong wire na ito, papasok naman sa input ng isang fuse, then output towards the transformer. So, meron siyang dalawang fuse holder with both na merong fuse as well. So, naka-series siya with same value. So, 32 amperes na ceramic, 3210, 38 mm by 10 mm na fuse, ceramic type, slow blow. And naka-series with same value. Para sa akin, hindi kailangan ganun, di ba? Kung gusto mong magdalawan ng fuse, magparallel ka ng fuse. Huwag yung series, di ba? Kasi isang current flow lang yung dinaanan eh. So, useless, di ba? Useless yung isa. Anyway, dahil nasira yung isang fuse and meron pa tayong isa, so gagawin ko na lang dito is jumper ko na lang tong isa. Di ba? So meron pa tayong reserve, which is a good thing, di ba? And paano, ayan, ito yung ano, ito yung, sorry, single-handed eh. So ito yung filter board and yung try ko yung ODC amplifier. Ayan, ito ilaw. So meaning may short sa ano, sa system, kaya na pumutok yung fuse. And upon checking, sira yung diode for now. So ito pa nakikita, hindi ko pa alam kung okay ba yung amplifier. And <clears throat> yung tinanggal ko to and I turn it on back, so wala nang short. So confirm dito ang problema muna.
And kasi tinanggal ko na to eh. So walang load, same. Yung tinanggal ko yung supply from transformer, nawala yung short. So upon checking ito, sa walong diode may isang bumigay. And yan, shorted. Kaya pumutok yung fuse. Ang tanong, bakit pumutok yung diode? Bihira lang yan mangyari. So tinanong ko yung crew kung bakit gano'n. Ano, it turns out na low voltage yung area, and of course, pag low voltage with this kind of transformer, this kind of amplifier na 200 AC yung output, AC. So 200 AC yung highest rail, automatic pag nag low voltage yung main line, tapos same load, tataas talaga yung current kasi bababa yung secondary voltage dito sa output ng transformer. So kung pipilitin mo siyang ibayo tapos clipping na yung amplifier, so huhugot siya ng power galing sa main, tapos mag-drop yung main voltage as well as mag-drop yung secondary, itataas yung current na hihilahin sa diode, kaya nasira yung diode. Yun yung theoretically possible na nangyari, di ba? Kasi hindi naman masisira yun ng walang dahilan eh. And the second possible, eh, either of these two channels may short din, diba? So hindi pa natin sigurado kung saan dito, saan dito. Kasi kailangan pa natin i-repair ito. Okay? So ito yung amplifier na ito is 4U. Sobrang laki eh. With comparison sa ano, 5'11 ako eh. So medyo may kalakihan din tayo. So ayan. Yung voltage niya is 200 yan. 200, oh. 200, 44, 96, 48. Oh, focus, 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 focus. Ayan.
Now, kung easy fix, pag naka-encounter kayo ng ganitong problem, kung yun lang, then upon starting up sa amplifier na ganito, don't forget na maglagay ng series bulb for your own protection, tsaka protection na din sa unit na ginagawa natin. And then, papalitan natin to. And then, bago i-turn on, may series bulb. Then, pag okay na yung voltage, dito, kakabitan natin yung amplifier, basically. And then, we're done. Yan, diba? So, pag na-encounter kayo ng mga ganito, yan, easy fix, oh, yan. So, that's a small tip to share. Yan, so, di na natin i-load test kasi meron na tayong nagawang mga load test ng ganito eh. And we'll repair so much like this kind of amp, diba? So, mga basic lang sa mga baguhan na kaibigan natin dyan, na mga new viewers. So, check nyo ganito. Paano mag-check ng diode? Pag hindi sigurado, tanggalin yung input galing sa transformer and then check. Ito yung pinaka the best. Ito yung diode niya. Mura lang to. RVB 5006. So yan. Okay guys, thank you for watching and welcome back. We are back. So hopefully this month, starting this month, sunod-sunod natin yung video. Pag may magandang content, upload tayo, okay? Thank you for watching and babush!